Ayun mga kababayan, no? Isang PWD na nangangalakal o nadaanan namin. Isipin nyo PWD yan, oh, ang dami niya, sakbit-sakbit. Nangangalakal siya. Eh ano natin, hayaan natin doon sa tabi sa lilom. Doon natin kausapin.
Doon sa may ano, sa may mangga.
Oo, sa may mangga. Sa lilom. Bigyan natin kahit pambili-bili man lang niya ng ano.
Daanan muna natin, tingnan natin kung pwede siya i-ano.
Oo.
Kung pwede natin siya
Oo, abangan na lang natin doon.
i-interviewin.
Oo. Ayan o.
Itanong, buktan mo muna, itanongin mo kung pwede siya i-interviewin. Kuya!
Yeah, magandang tanghali.
Oh.
Pwede ka ba namin makasama sa vlog?
Saan yun?
Dito lang, maghuntahan lang tayo.
Oh, sige oh.
Oh, kung bakit mo ginagawa yung ganyang pangangalakal.
Oh, para may pambili akong bigas.
Ayun, pambiling bigas. O, sige kuya, doon tayo sa lilom.
Doon tayo sa malilim.
Oh.
Oh, doon tayo sa lilim. Ayan na, pumayag naman si kuya. Pambili-bili raw niya ng bigas. Ayun. Sinahan mo. Ay, lumampas man.
Kuya!
Lumampas man. Diyan lang sa lilom kuya, diyan lang. Usap. Yung wallet ko dyan.
Konti oras lang.
Oo, isa.
Saglit lang.
Pag may 2 minuto tayo nagkwentuhan, hindi tapos na.
Di oo.
Ha? Ayaw mo ng 2 minutong kwentuhan?
O kahit anong oras.
Ah, kahit anong oras. 2 oras.
Diyan sa malilim, diyan lang.
Doon lang sa lilom.
Ang init-init ron.
Punta ka doon. Diyan, diyan sa may mangga.
O, baba kayo dyan.
Oo, ba ako. Yan si kuya.
Kaya saan ba kayo, sir?
Diyan lang ako sa tabi-tabi. Wala akong bahay.
Ah, wala kayo ba?
Ikaw, may bahay ka ba?
May bahay ako.
Saan ang bahay mo?
Sa Gumamela ko.
Gumamela?
Oo, oh, bubuhay.
Ah, may pamilya ka?
Patay na po asawa ko, anak na lang.
Ah, anak mo. Ilan taon na anak mo?
Tatlo anak ko.
Tatlo anak mo.
Oo.
So, yan lang yung pangkabuhayan mo.
Oo, pambili pagkain.
Pambiling pagkain, nangangalakal.
Pang-araw-araw. Oo.
Ayun oh, nangangalakal po si kuya. Pero isang PWD rin po siya, oh, tulad ng inyong lingkod. Nakakamagkano ka niyan?
Ah, ngayon lang naka-80 ako.
80 pesos hanggang tanghali.
Ah.
Yun lang kinita mo. 1 kilong bigas lang.
Oo, oh, isang kilo, hindi mo masama yun. Maghapon na kalahati dito ang akin.
Ah, maghapon kalahating kilo.
Oo.
Ay, grabe. Paano nyo napapagkasya? Nag-aaral pa anak mo?
Ay, wala ko yung anak ko, nasa ate ko po.
Ha?
Nasa ate ko.
Ha? Solo ka sa buhay dyan?
Kasama ko lang kuya ko.
Kuya mo?
Oo.
Hmm.
Ito po si Kuya, no? PWD. Ito lang talaga ang hanap buhay mo, wala nang iba.
Oo, walang iba.
Araw-araw, yan ang ginagawa mo.
Oo.
Ngayon kuya, napansin talaga kita kasi isa rin akong PWD.
Oo.
Nakita kita, sabi ko PWD si kuya, nangangalakal.
Eh, wala namang pagbibili ang ano po, hindi naman matatanggap sa contraction.
Ito, sabi mo, namimili ka ng bigas. So, kaunti lang na bili mo. Bibigyan lang kita ng pangbiling bigas. Sana, pasalamatan lang natin, no?
Oo.
May kaunti pa naman ako dito ng ano. Ibigay ko lang sa iyo, pambili mo ng bigas, pambili mong ulam. Ito, meron ako dito ano, 500 pesos para sa iyo to. Pambili mo ng bigas.
Salamat po. Wala nang pipirma, wala nang anong pangalan.
Walang pipirmahan ka dito, walang kontrata, hindi tayo politikong tao.
Oo.
Hindi ako tulad ng politiko na kailangan mo pumirma, kailangan mo kung ano. Yan ay kusang loob ko sa'yo kasi nakita kita na naglalakad, kusang loob ko yan na ibinibigay sa'yo.
Opo.
No.
Taga saan po kayo ko?
Taga dyan lang ako. Sa tabi-tabi lang ako.
Wala tayo tayo.
Oh, kaya nga, parehas tayo. Oh, maliit ang paa ko. Oh. Sa kanya, oh, maliit din yung paa niya. Oh, PWD rin. Ayan. Ano lang, isa lang ang bilin ko sa'yo.
Oo.
Gumawa lang tayo ng mabuti.
Opo, kuya. Yan lang po talaga eh.
Para yung blessing sa atin ay dumating, bigay ni Lord. Huwag tayong gumawa ng hindi maganda sa kapwa natin, no?
Opo, kuya.
Mas higit nakakakilala sa ating ginagawa, si Lord ang higit na nakakakilala sa ating ginagawa. Hindi kung sino pa yung mga ibang tao. No?
Opo, salamat kuya.
Anong pangalan mo?
Roldan po.
Ha?
Roldan.
Roldan Biason.
Biyasin po.
Ayan, maraming salamat sa iyo, Kuya Roldan Biason. Ilan taon ka na?
42 po.
42. Oh, ayan, maraming salamat kayo. Ako si ano, mapapanood mo to. Okay lang ba i-upload ko to?
Oo, kahit sa TV, kahit saan, kahit sa TV. Opo.
Ano, mapapanood mo to, Kasado Tayo Vlog. Oh.
Kasado Tayo Vlog.
Oo, Kasado Tayo Vlog, mapanood mo to.
Channel 2 ba? Wala po kami kuryente.
Wala. Hindi channel to to. Ano lang, sa YouTube, sa Facebook lang, sa YouTube, doon mo lang mapanood, hindi sa TV.
Ah, mga Facebook.
Sa page lang. Makita mo to, ha?
Opo.
Oh, maraming maraming salamat sa iyo, ha?
Opo, kuya.
Oh, ayan.
Ano kuya?
Salamat. Oh, ayan, oh. Maraming salamat.
Opo.
God bless.
Opo.
Pagpalain ka pa ni Lord. Sige, salamat.
Opo, kuya.
Okay. Ayan po, isang PWD po si Kuya.
Kuya, salamat ulit, kuya.
Okay, salamat. Welcome, Kuya. Ingat ka lagi, ha? Maraming maraming salamat po and God bless po. Bye-bye. Ito yung na-vlog namin. Napakalayo ng nilalakad pala ni Kuya, oh.
Ang init pati.
Ang init. Grabe, nakakaawa talaga si Kuya. Ang layo pala ng nilalakad niya, oh. Ang layo ng nabiyahe namin, oh.
Ayan oh.
Grabe ang layo.
Oh.
Ang init.
Ang layo pala oh. Saan pa siya pupunta oh? Grabe mga kababayan, sakripisyo ni Kuya.
Ang init pati.
Ikaw, kaya mo yun, Nathan?
Na, di agnas ako.
Oh, hindi kaya ni Nathan Cute Vlog. Oh.
Agnasin ako.
Oh, pakipollow nyo na lang yan si Nathan Cute Vlog.
Alam niyo naman pag na bibilad ako, nagtitrigger yung psoriasis ko, inaagnas ako.
Kaya nga, kawawa talaga si Kuya. Ang init-init oh. Grabe mong nilalakad noon. Ah, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Ate Lerma Tanaka. Ganon din po kay Kuya Val Santos Matubang, na aming mentor sa pagtulong sa Kalinga. Maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!